Amoy bago kasi siya, yung parang hindi na ano ba. Ang daming short oh. Kaya isa, dalawa, lima, anim.
Oh my God!
Anim na short, ang ganda. Wow! Ang dami dito mga kapilingon. Oh, ito pa, lawaw talaga. Oh, grabe. Amoy bago man. Yung bitong nag-adto ka sa mall. Ang dami talaga mga kapilingon na short ba. Sobrang bago pa. Ala. Sus, pasyon-pasyon na tayo dito ba. Pwede na tayo magtayo ng sariling ukay-ukay ba. Ito, oh, hala. Ang ganda, ang kagandahan ng short mga kapilingon ba. Amoy bago. Hala, sa ito, oh. Sobrang ganda kasi mga kapilingon, no? Wow! Mahal na to sa ukay, ay. Siguro tag J's. <laughs> Ito pa, oh. Meron pa. Sobrang ganda din ito. Ang bago din ito ba? Gugukurin tayo ng baka nito. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. For today's video mga kapilingon ay another ikot-ikot at another baka sakali na naman natin gagawin. <laughs> Nako, ano na naman kayang makukuha natin ngayon, no? Magkaalaman na din kung palarin na naman si Feelingero ngayon or ano ba. Sana no, bigyan na naman ulit tayo dahil para magiging happy naman si Feelingero ulit. Oy, kaya let's go. Tigas ng pagkabigkas ba ng let's go ba? Pero ngayon mga kapilingon, nadala ko na yung microphone kahapon, yung isang araw kasi hindi ko nadala yung microphone ba. Pero ginawa natin ang paraan, nagsigaw-sigaw ako doon ba para marinig lang yung boses. Buti na lang talaga kahit papaano narinig. Pero ngayon may microphone na tayo. Nanigurado na si Feelingero. <laughs> Sana all.
A few moments later.
First spot natin dito mga kapilingon at may nakita tayong plastic at naloko na. Nakadala nga tayo ng microphone. Hindi ko naman pala na-on dahil kanina inoon ko. Pinagpawisan kasi ako kaya tinurn off ko baka mapasukan ng tubig at saka masira ba. Yun dito banda, sa sobrang excited ni Feelingero at may nakikita tayo. Hindi ko naman na-on yung microphone natin. Minamalas talaga sa buhay si Feelingero ngayon, no? Yung una, hindi ko nadala yung microphone. Tapos nasira yung kamera natin. Dito naman, hindi ko na-on. Agoy, naloko na talaga ito. Eh. Pero padayon talang continue tayo mga kapilingon dahil sayang din naman hindi nato niya ipakita ito ba. Bulhot at hunat na hunat pa ako dyan sa ano ba. Marami pa akong sinasabi dyan. Eh wala para, unrecorded pala ang lahat. Pero hindi naman ma-replay yan dahil Babalikan na naman yan, halungkayin, baka maano pa tayo ba? Sabi, nabubuang na, nabaliw na tong taong ito kanina dito, hinalungkay ngayon, binabalikan na naman. O, dito nakingking-kingking tayo dahil baka nagano ako eh, hindi man ako nag-gloves dahil madali natin ba para maano to. Tapos naghinahinay lang ako kay baka matusok tayo ba. At dyan nakikita ko mga kapilingon ay ano lang naman yan, yung parang sandiganan ba, yung para sa upuan, tapos parang sa sasakyan ata. Hindi ko man alam oy dahil foam man yan at saka binalik ko na lang dahil hindi yan magagamit oy, anuhin man natin yan oy, foam lang naman kaya binalik ko. Tapos ganyan naman talaga ako dito pag ano ba, pag hinalungkay ko, ibinabalik ko talaga hanggat maaari. Wala tayong iiwan na kalat dahil baka masisira yung buhay natin. Bako lang ba. Kaya nag-iingat na lang tayo dahil para naman tayo magnanakaw dito ng kawat, para tayong kawatan ng basura ba. Pero mga legit lang na basurahan. Kaya lang nag-iingat pa rin tayo oy. In case of emergency. <laughs> In case of emergency, basta. Ang dami ko pa namang sinasabi dyan. Tapos dito sa kabila, tinitingnan ko rin. Nako, nag-ano na tayo nito. Nag-memorize sa movement ni Pilingero ba. May nakita kasi akong sapatos mga kapilingon. Oh, sobrang ganda pa mga kapilingon. Dugyot nga lang siya tingnan dahil basura nga lang. O ito, piniplex-flex ko dyan. Wala pa lang audio. Nagtangsa lang dagway ni Pilingero ba. At saka binalikan ko din yung isa. May isa rin kasi doon. Yun ba, may nakikita rin akong sapatos na ano, na parang pwede siyang pangdagat or pwede pang jogging mga kapilingon. At dito naman banda mga kapilingon, may nakikita rin naman ako dito. Paano lang mga kapilingon, kung papansinin mo, kung hindi mo talaga gamitin yung budlat kong mata ba, gamit na gamit talaga ang pagiging budlat kong mata eh. Nakikita ko dito dahil mga dugyot lang ito kasi legit na basura mo, akalain mo ba? Pero may napansin kasi ako dito, kinapa ko kanina, at napansin ko para siyang ano, maalama kasi sa tagal ko na dito, nagliraw-liraw ba, at kahit saan na nakaabot, nakaano na ako kung ano makapa ko ba, mapipil ko na sana all mapil. At napipil ko mga kapilingon na para siyang ano, na parang tila ba, kaya tiningnan ko. At dito mga kapilingon, surprise nga ako mga kapilingon dahil hindi naman to basta-basta yung saninang ito, oy, itong damit na to ba, dahil may ano man siya, may kular. Yan ano, pang social man ito, laba lang katapat nito. At saka parang hindi nagamit or ginamit isang bisis lang dahil ano pa naman, sobrang bago pa. Tapos itong kamera natin, ang hirap talaga no, pag inusara ka, ikaw lang mag-isa, mag-vlogger ba kunwari, wala, hindi mo alam, hindi mo mamonitor kasi nangyayari, nag-blurred na pala yung ano natin. Ang hirap talaga, application kasi yung gamit ko dahil yung built-in camera natin, hindi gumagana yung ano ba, hindi gagana yung microphone natin, kaya kailangan pa natin mag-install. At ito tuloy nangyari. At ito mga kapilon, may nakita rin akong bag, sobrang ganda pa ng bag. Ano siya, leather na bag, leather ba yung balat no? Iwan ko lang, <laughs> naluloko man ito, nabububo na pilingero. Basta leather siya mga kapilingon, maganda pa kasi siya. Tapos hindi, ang kagandahan nito mga bagla dito ba, hindi sira yung zipper. Tapos yung ano niya ba, walang butas, yung walang mga gisi-gisi ba. Kaya sobrang mapakinabangan pa talaga yan. At na-amaze talaga ako dito dahil maliit, sobrang liit lang ng plastic pero marami akong nakukuha. T-shirt, tatlong t-shirt at saka ano, yung bag na ano ba. Social din kasi ang t-shirt kaya dinadala ko talaga. Eh, sayang din naman kasi. Eh, tinatapon lang naman to. Tapos ano ba, sayang din kasi nakikita na natin ito ba. Kung baga, grab na lang natin ang pagkakataon dahil Yung bag, yung ano, bag at saka yung sanina, laba lang katapat niya, no eh. At dito rin banda mga kapilingon, parang malapit ko nang mapansin na na-on talaga, na-on, na-off talaga yung microphone natin ba. At saka makapahuway na rin ako sa pag-vlog voice over oy, at marinig nyo rin yung kasakasa ba, yung tunog ng pagbukas natin ng plastic. Mahirap din kasi doble ingat, doble trabaho na kasi natin, nagbo-voice over pa tayo nito pero may audio naman sana. Dito banda, mapansin na to ni Pilingero, buti na lang talaga ba. Dahil dito mga kapilingon, may nakikita ako. Dito lang ako mga kapilingon. Oh, may nakikita akong kalo na. May ano pa, may plastic pa, hindi pa ginamit ba. Grabe, naka ano pa siya, naka-sealed. Kumbaga, wala, hindi talaga nagagamit. Kaya dinala ko talaga yun. O yan, nilangkat na lang nga ni Pilingero dahil sobrang higpit ng pagka-seal niya ba. Kaya ito, pinagpawisan ako. Sobrang init kasi ngayon dito. Tapos naghahalo yung emosyon natin ba. Handa pa ganito kasi makikita ko maraming basura. Kaya maano ako, kinakabahan talaga ako niyan ba, para aking magnanakaw ba. Sobrang ganda dito mga kapilingon yung mga damit. Mas maganda pa sa ukay sa atin. At dito banda mga kapilingon, hindi na ako nakaproceed sa ibang ano kasi punong-puno na yung ano natin ba. At saka sobrang bigat na. Kumbaga solved na solved na tayo dito. Dito mga kapilingon, tingnan nyo kanilang mga t-shirt.
Sana all.
Kung sa ukay ito, mga hinangir talaga ito. At saka yung iba, kagandahan ito, may nakikita ko dyan. Lalo na yung mga socks sa ilalim ba. May nakikita ko na may mga price tag pa. Yung may tag price, ano bang tamang tawag niya no eh? Basta price tag kasi yung sa kanta, no? <laughs> Na-effort tayo sa pagsasalita niya, no? Tingnan nyo mga kapilingon. Yung socks ba? Oh, hindi pa nagamit. Kaya binalibag ko dyan sa ano, dadalhin ko. Sinigigigit ko na pala yung mga dadalhin ko at saka hindi ko dadalhin para mamaya. Pag ano ba? Ito mga kapilingon, sobrang, ay hindi to, rated SPG yan. Ito, itong red na to ba? Ang ganda pa mga kapilingon. Pwede man itong gawing ano ba, yung parang siyang jacket na walang bukton ba? <laughs> Jacket na walang bukton. Hindi ko kasi pasensya na talaga kayo hadil. Hindi ko kasi alam tamang tawag. Oy, ano lang kasi, ignorante man talaga ako dahil taga bukid ba, tapos kunti lang talaga yung mga alam ko sa mga damitan, lalo yung mga brand-brand ay wala talaga akong alam. Buti na lang nga sa inyo na nagsabi kayo ng mga brand ba. Dito ko na nga nalang laman yung mga branded. Ang alam ko lang kasi dati sa mga ano, yung sa bukid, yung mga pakapin-pakapin lang kasi, tapos mga ukay lang kami diretso ba. Hindi kasi kami, lalo na pag walang pira, hindi mahilig sa branded. Ay, yung ano lang namin, yung mga presyo lang tingnan. Ang importante hindi butas. Ito mga kapilon, oh, sobrang ganda ng short ba. Ang kagandahan ng short na yun mga kapilon, amoy bago siya. Parang yung sa mall ba na hindi mo, hindi, yung magbili ka sa mall na hindi pa, di ba yung brand new, yung amoy ng brand new ba. Ito, t-shirt, oh, short din. Ang dami mga kapilon, sobrang, sobrang dami. Tapos lahat mga bago. Worth it talaga ito. Ito, oh, short din. Pareha lang kulay, mga dark blue. Ito maganda mga kapilon, oh, parang napansin na ni Pilingero na wala tayong microphone. Sayang yung effort ko dito mga kapilingon. Actually mga kapilingon ay hindi talaga ito ba, yung excitement mo dyan na masurprise ka talaga sa kagandahan at sa kabaguhan ng mga basura nakikita ba. Kaso nga lang hindi narinig, back job talaga si Pilingero ngayon ay.
Naluloko na ba, parang gisungog mo tayo sa kapalaran. Ito, sobrang, sobrang tawang-tawa ako niyan. Tapos sobrang in-explain ko ba na sobrang bango, yung ganun ba. Tapos ang bago ay hindi pala nare-record. Naloko naman talaga ito eh. Iba talaga pag ano no, mag-inusara ka lang sa kinabuhi nimo ba, walang mamonitor sa video mo. Kaya ganito, maraming mga back job pero ay okay lang to eh. For the go lang talaga tayo dito, laban lang talaga to. Eh, binibilang ko mga kapilyon, akala ko niyan mga kapilyon, tatlo or anim. Ayan, lima lang yan or tatlo na ba yan, no? Naloko na. Ang dami niyan mga kapilyon, marami pa sa ilalim. Tapos mga short ba, magagamit ko talaga yan. Oh, short din. Ang kaibahan ng short na ito ay amoy bago nga, paulit-ulit no, dahil sobrang amoy bago naman. Eh. Ito na mga kapilyon, tumayo na si Pilingirong nagdanghag ba, marinig na talaga ito. Napansin na ni Pilingero, hindi na pala na-on yung ano, yung mic natin. <laughs> Uy, hala, naloko na. Hindi ko pala na ano mga kapilingon. Palagi kong wow nang wow kanina ba? Sabi ko, wow, ito oh. Sabi ko kanina, wow, ang ganda ng mga ano. Amoy bago kasi siya, yung parang hindi na ano ba. Hindi ko pala na-on yung microphone ko. Naloko na, buti pa yung kahapon. <laughs> Na ano natin. Ang daming short oh. Kaya inuulit na lang natin oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na short. Ang ganda. Naloko na, hindi pala ito na ano kanina no. Ang hirap talaga yung ano, ino-off ko sa yung camera kasi pinagpawisan ako baka masira. Ito pa, wala. Ang dami nito mga kapilingon. Sus, meron pang gloves o yung pang sa ano ba, pang winter gloves. Ala, ang dami mga kapilingon. Oh, ito pa, wow talaga. Uy, grabe. Ano ba, ano? Yung bitaw nag-adto ka sa mall. Tapos ano? Ala, ala, ang dami talaga mga kapilingon mga short ba. Sobrang bago pa. Kaya, ito rin oh, hala. Sus, pasyon-pasyon na tayo dito ba? <laughs> Pwede na tayo magtayo ng sariling ukay-ukay ba? Ito oh, hala. Ang ganda, ang kagandahan ng short mga kapilingon ba? Amoy bago. Wala, puno na talaga tayo. Ito mga underwear ba? Oh, ang dami. Huwag na lang yung mga underwear. Hala, ang dami nito oh. Sus, pinagpawisan sa pilingero ba? Kabahan tayo pag ganito ba karami. Kasi minsan, ito oh. May mga ano pa oh. Dalawa na itong nakuha ko. Meron din isa dito sa ilalim. May mga ano pa hindi pa nagamit. Kaya amoy bago siya. May mga nakalak. Yung ganun ba? Gamit na gamit talaga natin ay. Kabuhay na lang natin ito oh. Ibalik na lang natin kung hindi natin dalhin. Ito oh, ano magagamit din to sa mga bata. Yung pantalon, pambabae man, ang ganda rin oh. Branded pa to oh.
Mga branded mga gamit yan. Ah, dala talaga yan. Ah. Hala, ang dami. Hindi na ako makapunta sa malayo nito. Ito rin oh. Yung mga short, dalhin talaga natin itong mga short dahil kaya pang bili-bili tayo. Hindi na tayo magbili. Talagang ganyan talaga ang buhay basurero ba? Pag magkapal-kapal lang ng mukha ay meron talagang makukuha. Ito rin oh. Hala. Wow! Ganda mga kapilingon. Sus, dalhin talaga natin ito. Ato to, terno to ba? Same company, same company, same ang design brand. <laughs> Pinagpawisan. Kinabahan sa Pilingero. Ito rin oh, wala magagamit ito. Eh, pwede nito pa sa mga bata, pwede din sa akin. Ang ganda, mga bago pa. Hala, mapuno na talaga. Lagyan pa natin yung bag niya. Ito rin oh, hala, ang ganda pa mga kapilingon. Hala, dala, punong-puno na talaga sa Pilingero. Sus, naku, ang dami. Super blessed na naman tayo. Naku, naloko na. Ang dami nito. Kanina pala, hindi ko pala na-record yung ano niya. Ang dami nito mga kapilingon. Ito oh. Ito rin oh, maganda rin to. Ang kagandahan kasi hindi, pwede rin sa atin ba, hindi mainit yung tila. Kaya, magmikos muna tayo. Ito rin oh, maganda rin. Puti lang pero ay, dalhin natin to. Ay, magagamit to sa mga bata. Sayang din pag hindi natin dalhin. Ito rin oh, laba lang katapat nito. Sayang din. Itong gloves, wag lang ito. Yung iba. Ang dami pang socks. Oy, magdala tayo ng medyas ay. May nagamit na, may hindi. Ay, okay lang to kasi magagamit to. Hindi naman to overuse. Dalhin natin to. Hala, grabe, punong-puno na si Pilingero ba?
Sana
Sus, grabe talaga eh. Ito rin, dalhin din natin ito. Sayang din eh. Ah, dinala mo kumanggali dati yung mga ano ba? <laughs> Yung mga luma dati, dinala ko man ngayon pa kaya na sobrang bago nito. Ito rin, dalhin din natin ito. Ay, sobrang sayang din eh pag hindi natin ito dalhin. Yung iba hindi ko dinala, mga underwear kasi, yung mga boxer ba ganun. Ayan mga kapilingon, punong-puno na agad. Sus, grabe, ang ganda ng mga kuha natin ba. Ang daming shorts. Eh, ano pala yun, binilang ko. 8 piraso, 10 piraso pala. Ang bigat na ano ko. Kung kahapon sobrang punong-puno ng ating dala dahil sa mga kitchenware, ngayon sobrang punong-puno na naman dahil sa mga <laughs> damit at mga short. May dalawang sapatos tapos isang bag. Naku, super blessed ni Pilingero. Mga t-shirt, naku, mas para sa akin at para sa mga bata. Ah, complete package talaga ito. Kaya pinagpawisan talaga ako eh. <laughs> Ang bago pa kasi, may mga price tag pa yung iba. Kaya minsan eh, pinagpawisan talaga tayo. Ayun, naloko na. Hindi ko pala na-on yung camera. Ino-off ko kasi, I mean yung microphone ko ba? Yung mic ko kasi ino-off ko kasi kanina dahil pinagpawisan ako. Kalakad-lakad na, baka maano ba, mabasa tapos masira. Kaya ngayon, Naloko naman to. Super ano talaga ba? <laughs> Pinibless talaga sa Pilingero. Makapakapalan ng mukha ang kailangan. Talagang pakapalan lang talaga ang pagiging basurero. <laughs> Kita ni basurero, ano? Pero doble ingat rin kahit paano. Hindi tayo magkiat ba? Kasi hindi tayo mag ano basta-basta. Basta sinusurbo lang natin na basura lang talaga ba dahil kawawa na nga tayo, magiging kawawa pa ulit. Pero hindi naman to naging kawawa ano dahil binabaliktad ni Pilingero ba? Hindi ba? Pagiging basurero, no? Laking tulong to sa amin, no? Pero ngayon, pauwi na tayo. Tatlong spot lang na ano natin, punong-puno na kasi, tapos ang bigat din. Dinasok ko kasi, yan ah, punong-puno na yan. Diniin ko ng diniin. Kaya, pero habang papauwi, magtingin-tingin pa rin tayo. Eh malay natin, madagdagan pa rin ito. Ang daldal ko na, no? Sa ganito talaga ang buhay pag <laughs> piling makajackpot ba? Ah. At ito po pala mga kapilingon, no? Dito na lang natin i-flex. Marami kasing nag-request na dapat i-flex ko yung mga nakuha ko. Minsan kasi mga kapilingon, ang nangyari kasi, pagdating ko ng bahay, diretso laundry ko agad. Nilagay ko sa washing machine ba? Washing. <laughs> Tapos minsan, nasampay ko na. Kaya yung iba, namikos ko na doon ba? Kaya maguluhan ako kung anong nakuha ko doon kasi marami na din doon sa bahay. Makalimutan ko kaya hindi ko na lang i-flex. Ngayon, i-flex na lang natin kasi habang ano ba, naglalakad tayo pauwi. Ito yung mga kapilingon, dinala ko. Sobrang ganda kasi mga kapilingon ito. Ang ano ba, malamig kasi yung tila niya. Sabay tiklop na lang tayo, no? Dito na lang tayo mag-flex kasi hindi ko nagawa na kasi yung nagawa natin as usual ba. Pinagpawisan sa Pilingero. Pwede na tayo magpalit dito kasi ang bango man. <laughs> Tapos nandito tayo sa gilid ng daan ba. Maraming tumitingin. Eh bahala sa ito. Oh. Sobrang ganda kasi mga kapilingon, no? Mahal na to sa ukay ay. Siguro tag J's. <laughs> Ah, naloko na. Bilis-bilisan natin ng konti, no? Kasi matagal. Mapatagal yung video natin ba. Ito. Damit na ano man, branded man. Parang laba lang katapat nito eh. Mikos kasi doon na ano ba? May ibang mga basura din kasi na ano ba. Kaya yun, na ano. Ito pa mga kapilingon, no? Ang ganda oh. Magagamit to sa mga bata. Hindi na to ano eh. Kahit Jess lang to sa ukay eh. Marami nito eh. Ginansya. <laughs> Mabigatan din tayo nito. Sobrang dami. Ilan na yan oh. Ang dami na. Plus ito pa oh. Ang ganda pa ng pantalon. Karsunis kung sa Bisaya pa ba. Pambabae man siguro to dahil maliit man yung sakang na dito ba tapos ano sa baba. Basta yung bago ba aesthetic ng design lang ngayon pang jinji ba. Ito rin oh. Gustong gusto to sa mga bata yung ganito ba. Pwede kasi ito ano nila sa pang-eskwela, pambahay, pwede pang tulog, lahat. Overall to kasi sakto-sakto to sa mga dalaga. Sa mga dalaga ko, sa mga chikiting. Ito rin oh.
Branded kasi siya. Oh. <laughs> Gustuhan ko kasi itong ganito ba. May nakalagay Passion, DS to. Ano ba to? Basta, feeling ko branded kasi maganda yung dito ah. Tapos maganda rin naman siya. Hindi naman dugyot. Kaya eh, dinala ko talaga. Tapos may bus yung dumaan ngayon. Baka hintuan tayo dito. <laughs> Bus stop tayo. Ito rin, dinala ko kasi same sila ng brand ba. Dito ang isang pantalon na to. Ang ganda rin. Hindi rin siya luma in person ba? In person. Sa actual ba? Ito, same sila ng brand ito. Tapos ito, dinala ko yung socks. Oy, kayon pang bilhin-bilhin natin ito oh. Ito, may ano kasi, may mga sticker pa na palatandaan, hindi pa nagagamit ba. Ito, nagamit na pero hindi man siya overuse ay ito, unahin natin. Hindi nagamit ko ngayon, butas na butas na yung ano. <laughs> Ito pa kaya. Ito ang mga shorts. Oh, isa, dalawa, tatlo, apat. Na, ang dami oh. Patay, nangahulog na. Ganunin natin, itiklopin muna natin kasi ano kasi siya. Parang madulas yung ano niya ba. Saktong sakto to. Pwede ito sa akin, pwede sa mga bata. Dahil ano man, marami. Marami, marami. Marami din ito ba? Hindi na to maano ko, hindi to masulo ko. Hindi, ang dami nito. Pwede ito pamigay doon sa mga ano ba. Ang bago, ang kagandahan pa nito mga kapilingon, amoy bago. Oh, ito pa oh. Wow! Amoy, yung amoy mo ba yung binili mo sa mga mall, ganun ba na hindi pa ba ito? Yung amoy bago talaga na hindi nagamit, yung sa mall talaga, hindi sa ukay ha. Iba kasi yung amoy sa ukay eh. Ito, parang amoy na hindi talaga ginamit ba? <laughs> Ang bago, sobrang bago. Iwan ko kaya no, bakit nila tinatapon? Sobrang dami pira kasi nila. Ang dami oh, ilan na yun? Hindi ko tuloy nabilang. Yung pandal, pilingero. Tapos ito rin, yung <laughs> Geographic Channel na sombrero ba, hindi man nagamit. Nakalagay pa to sa plastic kanina, kaso nga lang nakamute yung kamera natin, naloko na to ba. Eh ayun, wala pala tayong audio. Ito pa oh, meron pa. Sobrang ganda din ito, bago din ito ba. Gugukurin tayo ng baka nito. Pero ang bago eh. Hindi ito lugi sa ano eh. Ito rin oh, nidala ko yung jacket na aesthetic-aesthetic eh. Gusto ng mga ate ko ba? Na aesthetic daw. Ah, aesthetic. Yung ganun ba? Pero sobrang mabago, bago din naman. Hindi naman luma. Kaya, oh, ito pa, short din oh. Sobrang dami talaga ng mga short. Na. At yung kanina oh, ito, yung with collar ba na tatlong piraso to. Not one, not two, but three. Nag-joke-joke pa ako yung kanina. Hindi pala yung na ano, yung audio ba ito. Ito no. Ito, sobrang dami na. Kaya, ay, super blessed tayo nito eh. Kahit tag G's lang yan, kumbaga, pero hindi naman yan G's. Ang bago niya no. Sobrang bago niyan, pag G's pa yan. <laughs> Kaya yan lang muna mga kapilino. I think yan lang muna talaga dahil ano kasi, ito, punong-puno na kasi yung bag ko, pati yung dyan, nilagyan ko dahil Ang bigat na din kasi. Tapos marami na ba? Ay, okay na to eh. Hindi natin isasagad. Marami pa namang araw, no? And once again, once again. <laughs> Maraming salamat po sa inyong lahat, no, mga ma'am and sir. Lalong-lalo na po sa mga solid supporters pa na hindi nagsasawa sa ating video. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga nag-subscribe, maraming salamat po and God bless us all. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pa-subscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Yan, shout out. <laughs> Shout out. Magdandahan pa tayo, eh. Baka mayroon pa tayong ano ba makakita doon sa unahan. Shoutout po kay Ma'am Silda Calo from Cebu. And shoutout din po kay Ma'am Nini Villegas from Benito Soliven, Isabela. Shoutout din po kay Ma'am Pilar. Shoutout din po kay Ma'am Marilo Cabrera and kay Ma'am Maggie de Guzman. Shoutout din po kay Ma'am Danica Diaz from San Carlos, Pangasinan. Shoutout din po kay Ma'am Lolita Ganda Cortez and shoutout din kay Ma'am Celia Cado from Millaor, CamSur, Bicol. Shoutout din kay Ma'am Imelda Idemni from Cantigay, Leong, Cebu. Leong Dumanjug, Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila. Ang shoutout din po kay Ma'am Rosie Sanchez from Camarines Norte. At yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga nag-subscribe at nagsuporta sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, subscribe po natin channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.